Morning po. Kasalukuyan kami naglalakad. Papunta na naman sa sakayan ng ah, train. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Pang-apat na araw naming tour. Ayan, dito na naman kami sa train station.
不再投入，请 按下一步。
Ayan, chinecheck namin yung card namin kung ilan na ang laman. Ayan, ah, nagdagdag siya ng fifty.
加值中，加值成功，请取。
Kaya magiging eighty-five. Ah, ayan po, nandito kami ngayon sa terminal kung saan kami maghihintay ng aming tourist bus. Ayan, oh. Ayan, yung lugar, oh. Oh. Ang ganda! <laughs> Ah, dito kami, oh. <laughs> Tignan nyo yung mga outfit namin. Oh, maginaw pa rin talaga rito.
S E T H. So Joseph will be your English speaking tour guide for the day tour.
Kaya pala napakalamig dito. Oh, according sa aming uh, tour guide ay nagpa five degree daw pala rito.
Very, very excited to go with you guys in order to explore how beautiful.
From Taipei, papunta kami ngayon ng Taichung.
You therefore need to buy this admission separately. And also later, in order to make you
Ito yung isang probinsya rito sa Taiwan. Yan, galing dito sa Taiwan, no? Sa overpass ng Pilipinas. Kaya ang bilis ng transportation nila rito eh. Isang oras at uh, singko minutos na kami tumatakbo. Puro highway yan ang takbo namin. Bilis. Kaya medyo malayo din yung Changchun. Cherry blossom. Ah. Oh, meron dito sa Taiwan.
Thank you. Now, everybody, let's keep going.
Wow, ang ganda.
Let's keep going. Yeah, this way. Let's keep going.
Ayan, dito na kami sa aming destinasyon, uh, Flower Garden dito sa Taiwan. Ayan, naglalakad yung aking uh, pamilya. Wow! Oh. Grabe, ayan. Oh. Huwag mo naman takpan da. Oh, yan. Oh. <laughs> Ah. Oh. <laughs> Iba-ibang oh, bulaklak. Hmm. Yan, oh. Oh.
Talagang,
Picturean mo ako.
oh, video lang to, video mang.
Picture pang. Mamaya ka na mag-video.
Ayan, oh, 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 oh.
Picturean mo ako. Pang, dito oh, ang ganda oh. Picturean mo ako. Oh.
Grabe, oh, ang ganda. Sos. Oh.
Uy, doon tayo sa mga sunflower pa.
Totoong bulaklak yan.
Napunta nyo na yon?
Oh, oh ayan, oh. Aking mga to. Oh, puro bulaklak. Oh, sarap ah. <laughs> Melon. Oh. <laughs> Gagayahin ko to, gagayahin ko to. <laughs> Ayan, <laughs> si Missus <laughs> Ang ganda, di ba? <laughs> Ayan. Ay, sus, ang lawak, oh, ang lalaki. Ang laki ng bulaklak.
Taasan mo.
Oh, ang ganda, oh. <laughs>
Picture na mo kayo. Ay, video ko kayo.
Ayan, ang aking Missus Obi.
Liyad, liyad pa. Oh, yung parang nagagalit.
Wala na.
Oh, ang ganda, oh. Oh. Ganda, oh.